Ipinaliwanag ni Pedro ang kanyang ginawa. Nabalitaan ng mga apostol at ng mga kapatid sa Judea na ang mga hindi Hudyo ay tumanggap din ng salita ng Diyos. Kaya pagbalik ni Pedro sa Jerusalem, sinalungat siya ng mga kapatid na Hudyo na naniniwalang ang mga hindi Hudyo ay kinakailangang magpatuli muna bago maging kaanib nila. Sinabi nila kay Pedro, "Ikaw ay isang Hudyo. Bakit ka nakituloy at nakikain sa bahay ng mga hindi Hudyo na hindi tuli?" Kaya ipinaliwanag ni Pedro sa kanila ang buong pangyayari mula sa simula. Sinabi niya, "Habang nananalangin ako sa lungsod ng Jopa, may ipinakita sa akin ng Diyos. Nakita ko ang parang malapad na kumot na bumababa mula sa langit. May tali ito sa apat na sulok at ibinaba sa tabi ko. Pinagmasdan ko itong mabuti at nakita ko roon ang lahat ng uri ng hayop. Ang mga lumalakad, kasama na rito ang mababangis, mga gumagapang at mga lumilipad. At narinig ko ang boses na nagsasabi sa akin, 'Pedro, tumayo ka, magkatay ka at kumain.' Pero sumagot ako, 'Panginoon, hindi ko magagawa iyan, dahil hindi po talaga ako kumakain ng mga hayop na itinuturing na marumi at ipinagbabawal kainin.' Pagkatapos muling nagsalita ang tinig mula sa langit, 'Huwag mong ituring na marumi ang kahit na anong bagay na nilinis na ng Diyos." Tatlong beses na ulit ang pangyayaring ito, at pagkatapos ay hinila na pataas ang kumot. Nang mga oras ding iyon, dumating sa bahay na tinutuluyan ko ang tatlong lalaki na galing sa Cesarea. Inutusan sila na sunduin ako. Sinabi ng Banal na Espiritu sa akin na huwag ako mag-alinlangang sumama sa kanila. At nang umalis na kami papunta sa bahay ni Cornelio sa Cesarea, sumama sa akin itong anim na kapatid natin na taga-Jopa. Pagpasok namin doon, ikinuwento ni Cornelio sa amin na may nakita siyang anghel sa loob ng kanyang bahay na nagsabi sa kanya, 'Magsugo ka sa Jopa para sunduin si Simon na tinatawag na Pedro. Sasabihin niya sa iyo kung paano ka maliligtas at ang iyong buong pamilya." At nang magsalita na ako, napuspos sila ng Banal na Espiritu, tulad din ng nangyari sa atin noon. At naalala ko ang sinabi ng Panginoong Hesus, "Nagbautismo si Juan sa tubig, ngunit babautismohan kayo sa Banal na Espiritu." Kaya ang nangyari sa kanila ay nagpapatunay na ang ibinigay ng Diyos sa ating mga Hudyo nang sumampalataya tayo sa Panginoong Hesukristo ay ibinigay din niya sa mga hindi Hudyo. At kung ganoon ang gusto ng Diyos, sino ba ako para hadlangan siya? Nang marinig ito ng mga kapatid na Hudyo, hindi na nila binatikos si Pedro. Sa halip ay nagpuri sila sa Diyos. Sinabi nila, "Kung ganoon, ibinigay din ng Diyos sa mga hindi Hudyo ang pagkakataon na magsisi para matanggap nila ang buhay na walang hanggan."